Samantala, Pangulo Aquino madamdamin ding ginunita ang ika-40 anibersaryo ng Martial Law sa kanyang mensahe sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija. Binigyan diin ng Pangulo na hindi niya hahayaang muling umiral ang batas militar sa bansa. Ang ulat mula kay Rocky Ignacio.
Muling tiniyak ni Pangulo Aquino na hindi niya hahayaang muling masadlak ang bansa sa bangungot na dala ng batas militar. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa Fort Magsaysay, Palayan City sa lalawigan ng Nueva Ecija para sa pagpapasinaya na Aquino Diokno Memorial at ang bagong AFP Center for Human Rights Dialogue. Ayon sa Pangulo, isa itong transformation kung saan hindi na magagamit ang Armed Forces of the Philippines sa diktadurya at sa paglabag sa karapatang pantao.
Ladies and gentlemen, please be seated.
Ang lugar na ito na minsang ginamit ng diktadorya upang pagmalupitan ang nanindigan para sa katwiran ay isa ng pananda na magpapaalala sa atin sa mga kamalian ng nakaraan. Ang hukbong sandatahan na dati kinasangkapan sa paniniil ng mga Pilipino, maaasahan ng kabalikat sa pangangalaga sa kapakanan ng sambayanan. Baka pwede ko idagdag, noong panahon ng EDSA, nanindigan rin ang sandatahang lakas at pumanig muli sa taong bayan at isinugal rin lahat para maibalik ang ating demokrasya. Akin pong kinagagalak na mga miyembro ng sandatahang lakas noon ay nasa mga pangunahing pwesto na ngayon para tuluyang mapangalagaan ang ating pong kalayaan.
Sinabi pa ng Pangulo na lumipas man ang 4 na dekada simula na ideklara ang martial law, hindi pa rin ito makakalimutan kung paano anya nasira ang prinsipyo at pagkatao ng kanyang ama na si dating Senador Benigno Aquino Jr. Ang Fort Magsaysay ang naging kulungan ni Ninoy at dating Senador Jose Pepe Diokno sa loob ng 30 araw noong 1973, isang taon na ideklara ni dating Pangulong Ferdinand Marcos ang martial law. Inaresto si Ninoy dahil sa nailathala sa Bangkok Post na kontra sa batas militar. Tanging ang kanyang ama ang sumulat dito at walang kinalaman si Diokno. Dahil dito sa unang pagkakataon humingi ng paumanhin sa publiko ang Pangulo sa pamilya Diokno.
Buti na lang kahit paano'y maayos ang kanyang pagkain sa tulong ng bantay niya sa selda na nagkataong si Voltaire Gazmin. Hindi ito nagustuhan ng gobyerno. Pagkatapos na naidestino si Volts, dito idiniretso na sa Mindanao at nakita na lang niya ang Maynila nang dumating ang EDSA. Siguro samantalay ko na rin yung pagkakataon, humingi ng paumanhin sa mga Diokno. Alam po niyo, sumulat ng artikulo, tatay ko lang. Ang pinarusahan, tatay ko at saka si Senator Diokno. Nadamay lang ho si Senator Diokno dito at baka ho never kami nagpasalamat sa inyong pakikisama at humingi ng tawad sa pagkadamay niyo. Kaya publicly humingi ako ng inyong paumanhin sa ngalan po ng aming pamilya.
Samantala, matagal nang lumipas ang madilim na kabanata sa kanyang buhay na dala ng martial law, aminado ang Pangulo na hindi niya kailanman makakalimutan ang sakripisyo ng kanyang ama at pamilya. Inilarawan nito ang kampo na isang nakakatakot na lugar para sa isang 13 anyos na batang Aquino. Dito naging maramdamin ng Pangulo nang ikwento nito ang epekto ng batas militar sa kanyang buhay at pamilya.
10 taon ang nakalipas, bumalik kami ng bansa mula sa Boston dahil sa pagpatay sa aking ama. Lalong nag-alab ang galit ko sa diktadurya nang makita ko ang duguan at bugbog na muka at katawan niyang nakahandusay sa tarmac. Aminin ko hanggang ngayon, mahirap pa rin sa akin balikan at panoorin ang mga video ng huling mga sandali sa kanyang buhay. Kung paano siya kinapkapan para tiyakin kung may suot na bulletproof vest o wala. At kung paano siya pinabaksak ng mga putok ng baril. Bilang nag-iisang anak na lalaki, maunawaan siguro ninyo kung gaano ko ninais na gumanti sa nang-api sa aming ama at sa ating bayan. Itinuring kong isang sinasapiang aso ang rehimeng Marcos na gusto kong wakasan. Ang paninindigan ng aking ama at ang ibinunga ng kanyang sakripisyo ang nagbigay ng sagot sa aking mga katanungan.
Sa bandang huli, ipinagpasalamat nito ang mga sundalong tumulong sa kanyang ama, kasama na dito ang batang opisyal na si Voltor Gazmin na kanyang Defense Secretary. Dumalo rin sa okasyon si Presidential Sister Ballsy Aquino Cruz na kinatawan ng pamilya Aquino at Maria Serena Diokno para naman sa pamilya Diokno. Para sa Telebisyon ng Bayan, Rocky Ignacio, Nueva Ecija.